Kababaihan ng buwan ng Marso. Pero ang ilan, patuloy pa ring nabibiktima ng pang-aabuso. Tulad na lang ng sinapit ng isang babaeng di umano'y pinatay ng kanyang kinakasama sa araw mismo ng mga puso. Ang kanilang pag-aaway, huli sa CCTV. Pasado alas 3 ng hapon sa Barangay 345, Santa Cruz, Manila. Isang hindi pangkaraniwang tagpo ang nakuna ng CCTV camera ng barangay. Ang babae, si Jerlyn Flores, sapilitang binitbit ng kinakasamang si Benny Bernel para iuwi sa inuupahang kwarto.
Isang linggo na siyang hindi umuwi nung bago mangyari yun. Sabi ng mga kapit-kwarto niya na tinabunan daw siya ng unan sa muka. Kaya nung araw na anong yun, umalis yung babae.
Kaya lang siya nakipagkita ulit dyan nung siguro makikipag-usap o kaya sila magkikita para kuhanin yung gamit niya natitira doon sa bahay nila.
Pagdating sa kwarto, ayon pa rin sa investigasyon ng mga pulis, pinag-uundayan na ng saksak ni Benny ang walang kalaban-labang si Jerlyn. Ang 8 taong pagsasama ng dalawa, humantong sa madugong hiwalayan.
Sinet up niya tong babae. May masama siyang intensyon dito sa babae. Tapos dinala niya to doon sa bahay nila. Tapos doon niya ginawa yung pagpatay dito sa victim natin.
Multiple stab wounds sa braso at dibdib ang tinamo ng 27 taong gulang na biktima. Makalipas ang 2 minuto, namataan na sa kamera ang pagtakbo ni Benny palayo sa lugar. Ayon sa mga nakakita, tinapon pa ni Benny ang ginamit na patalim habang tumatakas.
Tumakbo na may dalang patalim. Nakita nga duguan yung patalim na dala niya. Tapos nung nagsumbong yung mga taga, yung malapit doon sa pinangyarihan, yung mga taga doon, nagsumbong sa barangay. Ang ginawa naman nitong treasurer ko, tsaka yung mga ibang tanod, tumawag ng 117 sila na tumawag ng pulis.
Selos umano ang dahilan ng lalaki para patayin ang nakikipaghiwalay ng si Jerlyn. Pero ayon sa investigasyon ng otoridad, gumagamit ng droga si Benny.
Mula Abuyog, Leyte, lumuwas ng Maynila ang magulang ni Jerlyn na hindi makapaniwala sa sinapit ng anak.
Di na ako maniwala sa usa nga cellphone nga tinuod nga yan, totoo pala. Sir naman nga, kamag-anak po kayo ni Jerlyn. Kung kamag-anak kayo, reply kayo. Prima sabi niya nga, patay na si Jerlyn, si Benny sumaksak.
Sila ang nag-aalaga sa 7 taong gulang na anak ni Jerlyn at Benny sa Leyte. Si Jerlyn din ang sumusuporta sa magulang. Kahit sa burol ng anak, nakabantay ang mga tanod ng Barangay 345, nagbabaka sakaling mamataan nila ang suspect sa paligid. Pero nang ilibing si Jerlyn, hindi na sumama ang mga magulang sa sementeryo. Humihingi sila ng hustisya sa nangyari. Murder ang kasong isasampa kay Benny Bernel, 36 na taong gulang at tubong Iloilo. Nakikipagtulungan naman ang Homicide Section sa CIDG Manila para matunto ng suspect. Samantala, narito ang mga red flag o palatandaang dapat ay inagapan ng mga kapitbahay ni na Jerlyn ayon sa investigador ng kaso. Una, ang paraan ng pagbitbit ng lalaki, hindi normal sa isang magkarelasyon.
Bumipiglas yung biktima. Isa pong palatandaan nun na meron na siyang intensyon o motibo na may masamang gagawin sa biktima.
Dapat ay naging alisto rin daw ang nakasalubong nilang kapitbahay sa video.
Dapat dyan sitahin. O, sitahin po nung ating concerned citizen, ano po yan? Ano po bang problema?
Kitang-kita naman daw na umiiyak at humihingi ng tulong ang babae. Wala rin siyang sapatos o tsinelas man lang. Ang mga ito hindi pinansin dahil sa away mag-asawa sa paniniwala ng mga kapitbahay. Bagay na hindi raw dapat isinawalang bahala dahil maaaring buhay ang maging kapalit nito.